Kapag ang pawis mo'y binabalewala, paano mo aasahan ang pagbabago? Sa bawat umaga na sumisikat kasama ng sikat ng araw ay ang aming mga pangarap para sa isang mas maunlad na buhay dito sa bukid. Pero paano namin matutupad ang mga ito kung ang pawis at pagod namin ay sinasawing kawalang katarungan? Mga boss, kami ang mga magsasakang nagdaraan sa hirap, nag-alaga ng buhay na inyong kinakain at minamahal. Pero kami ang pinababayaan, pinapabagsak ng sistema. Ang baboy na inalagaan namin ng buong puso, sa huli ay naibebenta sa presyong hindi makatwiran. Halos lusutan pa ang gastos namin. Pakinggan ninyo ang mga hinaing namin. Damhin ninyo ang pagtibok ng aming puso, ang pag-asa ng bawat pamilya na umaasa sa tamang suporta mula sa inyo. Hindi kami humihingi ng sobra, kundi isang patas na laban at respeto sa aming pagsusumikap. Hindi lang ito tungkol sa baboy o presyo, ito ay tungkol sa pag-asa, dignidad, at kinabukasan ng bawat mamamayan. Hinihiling namin ang inyong malasakit at pagtugon, hindi lamang bilang mga lider, kundi bilang mga taong may puso para sa amin. Sama-sama tayong itaguyod ang pagbabago. Hiling namin ang inyong malasakit at agarang aksyon para sa kinabukasan ng mga hog raisers.